Papalit tayo ng shock sa click natin. Ito ipapalit natin guys, oh. Ito ipapalit natin. Tapos bumili na ako ng oil seal. Sasalpak na lang natin to. Ito oil seal niya. Pwede pang X R M, Scoopy, Honda Beat ang kasukat niya. Click, Honda Beat, Scoopy. Hmm, yan. Yan guys, nasalpak natin yung oil seal. Hmm. Mulak. Ang lakas ng pressure, oh. Hmm, tapos na. Wala pa tong langis. Ganda talaga. Okay, lagyan natin ng langis. Ito na siya par. Lagyan na ng fork oil to. Ito. Suabe. Paikutin nga natin. Oh, di ba? Walang kasabit-sabit. Honda Click one two five. Sakto lang to.
Hihiwa ka ng sibuyas maliliit.
Yan.
Tapos lagyan ng sardinas. Tapos yung kalamansi, kalaman mo siya. Magtiklad na ako, kain tayo.